I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Update ko lang kayo sa aking taniman ng sili dito sa likod bahay. Mahahaba na yung bunga ng siling panigang. May ilang kamatis din na puno. Yan, hitik na hitik sa bunga. Mapaganda ang tanim nito. Mga siling tingala, ayan, namumunga na. Medyo marami-rami na rin bunga. Ang daming bulaklak niya, oh. Hindi pa lang nahihinog. Ayan, mahaba na siya. Ito yung siling tingala. Puntahan naman natin yung siling panigang. Oh, daming bunga. Apat na plat lamang yung siling tingala. Ito naman yung siling panigang. Maputik. Tatanggal muna tayo ng tsinelas. Ayan mga ka-sniper, oh. Ang haba ng bunga. Pwede, pwede itong pang dynamite. Ang dami. Hindi pa ako nag-harvest. Medyo papagulang-gulangin muna ng kaunti. Taba ng bunga, ang haba. Tama-tama ito, pang dynamite na ito. Ayan, hanggang dito mga ka-sniper sa dulo. Ayan, laki dito, oh. Sa isang puno ay ang daming bunga. Ah. Putis. Aray ko. <laughs> Dadapa pa. Sige mga ka-sniper. Ay babalik na ako'y naglalaba. Tiningnan ko lamang itong aking silihan dito. Yan, napakasarap na rin. Pwede itong i-adobo.
Tapos tayo ay babawas ng isang papaya dito.
Pinagbabalakan ako ng masama ng mga ito eh.
Ito ay mag-aadobo ng manok. Adobo sa toyo na lang siguro. Ayan. Mga sniper, magluluto tayo ng adobong chicken na may lahok na papaya. Ayaw ni Mrs. na may gata, kaya hindi na lang natin gagataan. Yung ating sangkap, meron tayong sibuyas, bawang, luya, tsaka yung ating siling na panigang. Tara mga idol, lutuin na natin. Una ay palalambutin muna natin yung ating papaya. Lagyan lang natin ng kaunting tubig para siya ay mapalambot. Natapos na natin mapalambot yung ating papaya, ay set aside na natin siya para bigyang daan naman ang pagigisa ng mga sangkap. Kaunting labog na lamang at yung chicken naman ay bata pa. Madali natin yung mapalambot. Lagyan lang muna natin ang ating kawali. Lagyan na tayo ng kaunting mantika. Gigisa na natin ang bawang. Kaya lang natin muna ang pumula ng kaunti bago natin ilagay ang sibuyas. Saka yung ating luya. Luya ay hiniwa ko rin ng maliliit para mas malasa siya pag humalo dun sa laman ng ating chicken. Ilagay na natin yung ating chicken. Sama na rin natin sa paggisa. Haluin na natin mga ka-sniper.
Wala ko na ating siling panigang para malasap yung halo niya. Pwede na yung lagyan ng siling labuyo. Ayaw ni misis ng maanghang na masyado. Tama na yung pampabango lang yan. Lagyan na natin ang toyo. Toyo lamang. Lagyan na natin yung ating papaya. Haluin na natin. Lagyan natin ng kaunting tubig. Lagyan natin ng kaunting sugar. Takluban lang natin sa mahinang apoy. Ayan, mga idol, wala na yung sabaw. Haluin na lang natin at presto, luto na ang ating chicken adobo with papaya. Okay? Try na natin ang apoy. Adobong pakapi. Natin sa ating lalagyan. Sakto lang yan. Malalaglag. Medyo may mantika-mantika siya.
Ayos mga ka-sniper. Luto na ang ating simpleng putahe. Tikman natin ang papaya. Yummy! Sige mga ka-sniper, hanggang dito lang at mamaya may kakain na tayo. Ihintay lang natin si Mrs. at pumunta sa baba. Maraming salamat ulit sa inyong panonood kay BradakSniperMixVlog. At isa shoutout na lamang dito yung mga dumalaw dun sa ating nakalipas or nakaraang video. Dalaw lang kayo mga idol, mga ka-sniper. Like, comment. Sa mga bago, pakisubscribe na rin at panoorin ng medyo matagal-tagal para naman tayo ay makaipon ng watch hour. Dito na lamang at hanggang sa muli mga ka-sniper. God bless us all. Thank you.